Hello sa inyong tanan. Ayan naman si Inday naglalaba. Mm, kaway-kaway Inday. Shh. Kaway-kaway. <laughs> Laba siya daw magbanlaw. Siya kuno ang mag magwaswas kay pagod na ko. Ana siya. Kay pagod na raw ako, kaya siya yung nagbanlaw. Yan o. Tan-aw sad oy. Tan-aw sad diri, ayo idilat imong mata kay mudako imong mata. <laughs> Tan-aw diri day. Day. Tan-aw diri. Kaya na daw niya magbanlaw. Ingon siya. Siya na magwaswas. Okay na na. We, ba't bula-bula pa?
Style, style.
<laughs> Style daw. Style na raw yung bula-bula, ingon siya. Style lang daw yung bula. Na oh. Bula pa na.
Hmm.
Hindi mo yata ginaganon-ganon, no?
Ginaganon ko.
Hilublob, oh.
Kasi binabanlawan ko mabuti.
Hmm. Malapit na magdalaga ang aking inday. Seryoso, oh. Human na kag kaon, day. Ha? Human na kag kaon. Unsa imong gisud-an?
Anse.
<laughs> Kasabot siya Bisaya. <laughs> Sige.
<laughs>
Na.
Ambot ni mo, ma.
Ha?
<laughs>
<laughs> Alam niya na magbisaya. Kunti lang naintindihan niya. Hmm. Diri ra mi nagbanlaw sa among silingan kay layo man mig tubig. Lisod ang tubig diri ah. Ano, tawid ra mi sa kuan. Sapa na natuyo. Na nindot sad ni diri ah oh. May natutulog. Ayan.
Kay presko man diri sa ilaha. Sa ilawom sa mangga. Ano? Unya ra ta, unya na pod. Sunod na pod video. Bye-bye sa inyong tanan. Salamat.
Bye-bye sa inyong tanan.
Bye.